<coughs> Hayaan mo lang, Mander. Go na. Magandang araw po, si Doctor Willie Ong ito. Ngayong araw, magbibigay lang po ako ng medical na explanation tungkol dito sa nangyari sa U S Embassy. Ipapakita natin yung video at gusto natin malaman bakit kaya nangyari ito at uh, bakit yung driver ng van, bakit niya nabunggo yung mga tao. Papakita ko muna yung video. Uh, nagkaroon po ng rally dito sa U S Embassy. Kung makikita nyo, pinupukpok ng mga rallyista yung van ng police. Yan. Uh, kaya yung driver, syempre, naiipit siya sa loob, natatakot din siya. Tingnan natin yung mangyayari pagka lipas ng ilang segundo. Okay. Ito po. Yan. Makikita nyo biglang umatras yung van. Binibilang ko kung ilang seconds eh. Nag-umpisa tayo sa thirty-seven seconds dito. Ayan, may naipit pang isang naka-green. Mabuti at hindi nadaganan yung ulo niya. Okay. Umabot itong video hanggang mga fifteen seconds at huminto na po yung van. Okay, papakita natin. Meron po akong medical na explanation kung bakit ito nangyari. Unang-una, pag-relax po tayo, ganito po nangyari sa utak natin. Nag, ang nagko-control sa mga actions natin, itong higher cortex. Ito yung nagko-control na huwag tayo magsalita ng masama, huwag tayo mananakit ng kapwa. Pero pag high emotions, katulad ng nagagalit, natatakot, feeling mo baka uh, may peligro ang buhay mo, hindi na gumagana itong higher cortex natin. Ang gumagana na lang itong brainstem, itong amygdala at emosyon. At dahil dito, minsan nawawalan ng control yung mga tao. Katulad ng sobra kang galit, o baka nakita mo yung misis mo, may kasamang iba. Yan po, pwedeng mag-short circuit yung utak natin at sa loob ng mga ten to fifteen seconds, pwede mawala ka sa sarili mo. Kaya may tao nakakapatay, katulad ng driver sa van, nabangga niya yung mga tao. Pero pagkaraan dapat ng fifteen seconds, aandar na ulit yung utak mo, gagana na ulit yung higher cor- cortex mo, makokontrol mo na yung emosyon mo. Hindi ko sinasabi tama o mali kasi syempre yung mga ibang nakakapatay talagang uh, may kasalanan sila. Pero ito po kasi, kaya ang gagawin natin, iko-control natin yung emosyon natin. Okay? Huwag natin papaabutin dun sa punto na nagagalit na tayo at kung pakiramdam mo na nagwawala na kayo kahit sa ordinaryong bagay, pwedeng bibilang mo na ng one to ten, Pwede hihinga muna ng malalim para marirelax. At pwede siyempre magdadasal, pipilitin mo sa sarili mo na hindi ka gagawa ng masama, ikokontrol mo. At dapat iiwas tayo dun sa sitwasyon kung saan tayo nai-stress. Okay? So ito po yung medical explanation kung bakit yung tinatawag na nandidilim yung paningin pag nagagalit. Sana po mag-ingat tayo sa ganitong sitwasyon para hindi tayo umabot sa ganitong mga pangyayari. Sana po nakatulong tong medical explanation ko para sa ating kuro-kuro at pag-uusap kung sino tama o sino mali. Pero ang gusto lang natin makita, eh sana nga hindi tayo umabot sa ganitong confrontation na talagang pwedeng magkaroon ng violence dun sa, sa nagrarally at dun sa mga pulis na nagpo-protect. Sana po maging mapayapa at matahimik na ang ating bayan. God bless po.